Naka-video ba ito? Good morning! Good morning sa inyo! Magandang araw mga kabalat! Hindi nga po pala ako nakauwi ngayon sa baybay kaya sinamahan ko itong aking kapatid sa tinutuluyan niya. Maaga nga po pala kaming nagising nitong aking kapatid kaya nakapagluto na rin kami ng almusal. Sabay na nga rin po pala kami kumain. Kain tayo mga kabalat! Medyo uminit-init na nga po pala dito ngayon dito sa amin kasi nung mga nakarang araw ay talagang maulan.
Magandang araw sa ating mga kabalat! So for today's vlog po, narito po ako ngayon sa Aluling, sa bayan po ng General Nakar. At tayo po ngayon ay ang ating pong ibo-vlog ay pupunta po tayo sa palengke at bibili po tayo ng sariwang isda. So tara, tingnan po natin kung makakabili tayo ng sariwang isda. Tara guys, samahan niyo po kami. Bye!
Malapit-lapit nga po pala ang talipapa dito sa amin, kayang-kayang lakarin kaya naglakad na po kami.
Ginagawa niya.
Pagdating nga po pala namin doon ay tiningnan ko kung ano ang pwede mabiling isda. Kapag ganito po kasing buwan ay pahirapan ang makabili ng sariwang isda dahil sa bag-, pabago-bagong panahon. May mga pwede pong pagpilian pero ikaw pa rin ang aking pinipili. <laughs> Aba ihe, makiri! Medyo may kamahalan nga po pala ngayon yung ibang isda. Kaya po itong tilapia ang aming binili at mukhang sariwa naman. Bumili na nga rin po pala ako ng mga ingredients at sabi ko mukhang masarap pong lutuin ngayon ay fish steak.
Pakita natin yung dala.
Dito na nga po pala kami dumaan sa kabila at na mas malapit-lapit. Tingnan niyo po itong langit ah. Wow, ang gandang pagmasdan. Sinimulan ko na nga din po palang linisin itong isda. Dapat po dito ay talagang malinis ang pagkakahugas at nang matanggal ang lansa. After nga po pala na ay nagsalang na rin po ako ng kawali at para maiprito ko na rin itong isda.
Kinuha ko na nga din po pala itong mga ingredients para magayat ko na. At ayan, kitang-kita naman po na mapurol ang ating <laughs> kutsilyo. Kaya take two po tayo, sorry.
One, two, three. Walang
Wala pong kalamansi kaya dayap na lang ang ating gagamitin. Ito naman pong bell pepper ay gagawin na lang po natin pampakulay. O diba? Arte. Madali lang po palang lutuin itong tilapia steak. Igigisa lang po natin yung ibang sibuyas, tapos ay ilagay na rin po natin itong sili. May itinira nga po pala akong sibuyas at itatoppings natin po ito pag luto na. At kapag medyo luto-luto na, inilagay na rin po natin itong toyo, tubig, lemon at syempre itong paminta. At dahil medyo marami-rami na rin po ang sibuyas, ano ba yung asong yan? Ako nagbo-voice over, wait lang! Okay, ulitin po natin. At dahil medyo naparami-rami po itong sibuyas, ay yung iba ay aking inilubog sa itlog at ipinirito na rin. At yan, luto na po ang ating tilapia fish steak. Uy, mukhang masarap pa. Sabi ko nga po pala sa aking kapatid ay dito kami sa labas kakain at masarap ang hangin. Kain tayo mga kabalat! So that's it for today's vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa mga nag-share, nagla-like and nagfa-follow sa aking F B page, ang Marilag Vlog. Ganun din po, pakisubscribe po ang aming YouTube channel, Marilag Vlog. Maraming salamat sa inyo. Lagi po nating tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Maraming salamat. Ingat po ang lahat. God bless us all!